Una sa lahat, binabati ko po kayo ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat, at shout out sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong-lalo na kay Kalingap Rab at sa tambalang Kuya Jomar at Carla, at welcome back po sa ating munting channel. Hiling ko po sana na huwag nyo po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating munting channel. Salamat po. Ngayong araw ay naganap na po ang hinihintay natin na kaganapan kung saan ito ang celebration ng debut ng ating idolong si Carla, at ngayong malalaman din natin ang kasagutan sa tanong ni Kuya Jomar kay Carla na kung pwede na po ba siya manligaw sa dalaga. Tara mga Kalingap, pakinggan po natin ang nakakakilig na sagot ni Carla at ang reaksyon ni Kuya Jomar.
Pala. Actually, may hinintay akong sagot eh. Naalala mo yung ano? Naalala mo yung tinanong ko sa'yo dati? Kung pwede.
Ano po?
Sige, paalala ko. Di ba yung ano, nasa tamay, tabing dagat tayo? Di ba, tatanong ako sa'yo kung pwede na?
Pwede ng ano po?
Kung pwede nang manligaw. Pwede na. Total, eighteen ka naman na. Legal age ka naman na. O, bakit? eighteen ka naman na eh. Bakit? Parang umiiwas ka. Marinig ko na ba yung sagot mo ngayon?
Kayo pong bahala.
Oh? So, ano ibig sabihin? Pwede na? Pwede na? Yes! Woo! May pera.